Hello, welcome to Unicorn Princess Tarot. So, ito yung reading natin for Earth Sign, Taurus, Virgo, Capricorn. Pasensya ka na guys. Wala akong maayos na setup ngayon. So, hawak ko nga lang yung cellphone kasi wala akong stand din. So, pagpasensya mo na lang kung ano yung <laughs> makapag-reading tayo ngayon. Pero, ito lang talaga yung best na <laughs> kaya ko maibigay sa ngayon, okay? Kasi wala ako sa usual place ko. Okay. So, ang tawag dito, para to sa Earth Sign, Taurus, Virgo, Capricorn. And, <clears throat> naglatag na ako ng ilang cards dito sa akin ngayon para masimulan na natin agad yung reading. Kung gusto mo magpa-personal reading, Madam P, ayan yung Facebook page namin. Pasensya ka, nakitang-kita yung chismis ko sa mukha kasi, I don't know. <laughs> Normal yan. <laughs> Anyway, <laughs> ayun. <clears throat> Madam P, yun yung Facebook page namin. Kung hindi ka pa naka-follow, follow mo ko doon. And kung ayaw mo naman doon, pwede naman doon sa Gmail namin, virgophilippines@gmail.com. Okay? Tapos yung aming, ano tawag dito? Products, kung gusto mong mag-avail, Unipre, yan yung TikTok shop namin. Okay, let's start your reading. Okay. Yung first card mo is this is the <clears throat> in your head. And this is the Eight of Mirrors. Okay. So, sa nakikita natin, may mga bagay na nagpapastress sa'yo ngayon. Alam mo yun, parang lagi ka naman kasing stress. Huwag ka naman laging stress kasi. Diba? And with the Six of Mirrors, yung iba sa inyo, in fairness, yung iba sa inyo, yung stress mo unti-unti na nababawasan. Pero, nandyan pa rin. Pero ngayon, with the Six of Mirrors, pwedeng unti-unti ka na nakaka-move on dun sa mga bagay or mga taong nagbibigay ng stress sa'yo noon. Okay? So, <clears throat> yung iba sa inyo, ginagawan mo, eto ha, may mga, sorry for the word, pero if you are in a unhealthy relationship, toxic relationship, may pagkasyunga yung iba dyan. Oo. Comment down below kung ikaw ba yon. Kasi with the Six of Mirrors, pwedeng, alam mo na yung mga nakikita mong red flags dito sa taong to, pero hinahanapan mo pa rin siya ng lusot na, de, mabait naman yun. De, ano naman siya, magbabago pa siya. Talaga ba? Tapos, <clears throat> although nakikita natin na nakikita mo na yung mga negativity dito sa taong to, ikaw yung tipo ng may pagkasyunga-syunga talaga, alam mo yon. And, Page of Rings, The Optimist, tapos, The Intellectual, King of Mirrors. Well, Alam mo yung nabasa kong word dito, this is not optimist. Ang nakita kong word na habang binabasa ko yung card is the opportunist. Parang ganon. Opportunista. Parang ganon. <laughs> Hindi ko alam kung tama yung pagkakatranslate ha. Bahala ka na. Pero ang pagkakakuha kong message doon is ginagawa ka nitong taong ito as opportunity. Ginagamit ka niya as alam mo yun, parang masyado siya matalino eh. Kasi alam niya kung paano ka niya paikutin, paano ka niya gagamitin, at kung paano ka niya uutuin. Tapos ikaw naman, may pagkauto-uto. O, di ba? Comment down below kung ikaw yun. <laughs> Anyway, ang hirap seryosohin ng reading, guys. Pasensya ka na kasi talagang, imagine, para akong nagbibideo call dito na hawak-hawak ko yung cellphone ba? Diba? Kaya pagpasensyahan mo na kung parang magkausap lang talaga tayo ngayon. Maganda nga yun, para tayo nag-uusap lang. Para naiintindihan mo kung gaano ka kasyunga-syunga. Okay? Para na-explain ko sa'yo yan. Kasi baka wala nagsasabi sa'yo. Ay, iba naman dyan, pwedeng may nagsasabi naman sa'yo, kaya lang masyado ka nga kasing mabait na pwedeng ang tinitignan mo yung, you know, the silver lining. Tinitignan mo pa rin yung kagandahan, kapugian, kung ano pang makikita mong maganda dun sa tao. Diba? Nagets mo yon. Tapos, ay, ano yun? Biglang nag-selfie na. <laughs> Anyway, ano yung, ano, ang tawag dito? Emotions ninyo sa isa't isa ng taong to. Wait lang. Ilalapag ko lang yung cellphone, i-pause ko lang to. Okay, I'm back. Andito na ulit ako. Ganito kasi yon. By the way, nandito ako sa, ano, sa restaurant namin. And kung gusto mo pumunta, syempre ipa-plug ko na rin. Opportunity na to. Jelly's Restaurant. Masarap yung chicken inasal namin. Ayun. Wala lang. Pinlug ko lang. Kasi ang hirap nitong ginagawa ko ha. Hawak ko yung cellphone. <laughs> Wala tayong stand. Okay. Bottom of the deck is the 8. Leap of Faith. Ayan. Wait nga lang, ang ingay nila. Ayan. Anyway, saan ba tayo? Emotion mo dito sa taong to. Malaki puso mo eh. Knight of Flutes. Like, mahal mo tong taong to. At saka, To be continued is here. Hindi ko na lang ipapakita yung card kasi ang hirap talaga tong aking posisyon. Alam mo yung pinagpapatungan ko ng card ngayon is unan lang talaga, guys. So pagpasensya mo na, ang lambot ng aking patungan. Nahuhulog-hulog yung mga cards kaya hindi ko na ipapakita para continue na lang tayo sa pagsasalita. Four of Lots. Oh, wag ka na mag-comment kung wala kang magandang sasabihin. Masungit tayo for today's video. Nakikita mo yung pimples ko? Nagagalit yan. Oh, anyway, Four of Lots. I mean, marami kang reflection na naiisip dito sa taong to. Nakikita mo yung mga pinagagawa niya sa'yo, mga sinabi niya sa'yo. Pero, kasyungan mo lang talaga, no? Kasi ang pinapagana mo, hindi yung utak mo, kundi yung puso mo. Yung puso mong gakamote. 'Di ba? Nangangamote ang puso mo ngayon. Ngayon, ang person na ito, nakakonect mo is the Eight of Lots and the Bachelor. Emotion niya para sa'yo. <laughs> Natatawa ako kasi wala akong nakita. Self-elimination is here. Hindi, mas importante kasi sa kanya yung sarili niya eh. Inaayos niya yung sarili. Gusto niya ayusin muna ngayon yung sarili niya. Ayun. Tapos, pagdating sa'yo, sakit to ng ulo guys ha. Sakit sa ulo tong nakukuha nating energy dito sa person. Pwede sumasakit ang ulo mo ngayon dahil hindi mo siya nakikipag-connect or communicate or maayos kausap tong person. Ikaw kasi eh. Ba't ka ba ganyan? Ngayon, yung person na ito, pwedeng meron siya mga bagay na pinaghahandaan na may kinalaman sa sarili niya. Walang kinalaman sa'yo. Okay? So, kung nag-i-expect ka kung may plano ba tong person na to regarding sa iyo, sa inyo or what, wala. Okay? Tatapatin na kita. Wala sa ngayon. And, kunin natin yung future. Wait lang ulit. Okay, nakuha ko na yung card. Huwag mo na lang akong panoorin. Makinig ka na lang kung ayaw mo ko nakikita yung pagmumukha ko kasi <laughs> nangangawit kasi ako kaya ang lapit talaga ng camera ngayon. So, yung kamay ko hindi ko ma-stretch ng maayos. In-stretch kong ganyan. Pwede naman, kaya lang nakakangawit eh. Ngayon, with the late bloomers, in the future, the jeweler is here. Eh, alam mo, marunong ka naman tumingin sa maganda sa hindi eh. Kailangan, hindi mo tinitingnan, bakit ganon? You're so blinded dito sa nakikita natin pagdating sa person mo. Para kang, ano, alam mo yung buhay mo, ikaw talaga magkocontrol niyan eh. Kung gusto mo maging maayos ang buhay mo, bigyan mo ng halaga yung sarili mo. And kung yung taong nakakasama mo, nakakakarelasyon mo, or nakakakonect mo, is hindi ka naman pinahahalagahan, Bakit mo siya bibigyan? Bakit, I mean, bakit ka mag-i-stay? Or bakit ka makikipag-connect dito sa taong tong wala, baliwala ka lang naman para sa kanya? The Lovers is here. I can see a promise coming from someone. With the Two of Roses, this could be a new person. Ayan. Or the fans is here. This could be someone who really do admire you. Ang tawag dito? It could be a crush, admirer, ganon. Or it could be someone na may anak na. Basta, may person dito na nakikita natin na mas okay, na may promise, and this person is willing to love you. Pero, kung mag-i-stay ka or mag-i-stuck ka sa isang sitwasyon na ikaw lang din naman yung nahihirapan, kasalanan mo na yon. Tapos, huwag kang magpe-pray-pray dyan na sisisihin mo si Lord kung bakit ganyan ang buhay mo. Kasalanan mo yan, nag-i-stay ka sa isang bagay na hindi ka naman dapat mag-stay. Ngayon, meron ka namang, alam mo, number one gift ni Lord sa atin is the freedom, diba? Freedom to choose. Freedom para magkaroon ka ng, paano mo kukontrolin yung future mo, paano mo dadalhin yung sarili mo sa mas maayos na future. Of course, kung alam mo nandito ka sa present moment mo na kailangan ng kaayusan or ayusin, ayusin mo, 'di ba? Tas kung may connections ka na parang hindi naman worth it for you, I mean, ikaw magbibigay ng value sa sarili mo eh. Pahalagahan mo yung sarili mo. Kung hindi ka kayang bigyan ng value ng ibang tao, hayaan mo sila, 'di ba? May ibang tao or ibang karelasyon, ibang kakonek ang magbibigay ng halaga sa'yo. Okay? So, sana na-gets mo yung reading ko kahit hindi tayo masyadong satisfied sa video dahil ganito ang kaitsurahan, 'di ba? <laughs> Nasakop ko na yung camera but hindi naman yung mukha ko importante dito. Yung reading na lang, okay? Ay, pagpasensyahan mo na. Ay, babawi na lang ako next time. And yeah, if you want to book a reading, and if you're willing to wait kasi may mga naka-schedule na, doon, Madam P, may admin ako dyan na mag-a-assist sa'yo, or virgophilippines@gmail.com. Ayan. Again, yung restaurant namin, Jeliz Restaurant. But from time to time, makikita mo ako dito. Pwede mo akong kawayan, smilean, ganun. I-smile din naman ako. And, ayun. <laughs> Anyway, thank you for watching. I love you all and bye-bye.